Okay, sports po muna tayo agad-agad na bago tayo maubusan ng oras, ano, eh, patuloy po ang pag-iensayo ng Gilas Pilipinas para sa FIBA Asia Cup Qualifiers 2025, ano po. So abangan natin yung kailang ano no, yung laban nila, pero abangan din natin itong report ni, wag abangan, panoorin natin yung report ni Evan Tarinque dahil may open practice sila today. Kamusta dyan? At Evan, kompleto ba ang attendance?
Yes, Jovi, kompleto yung 12 players ng Gilas Pilipinas dito sa open practice nila dito sa PhilSports Arena ngayon. So ngayon, halos kasi simula lang nila, halos simula lang ng round robin nila. So makikita natin, pwede natin ikot itong camera. Ito makikita natin, nagsistart pa lang yung round robin nila, no? Present dito yung Gilas Young Guns na
Round robin.
Oo, round robin.
sila Kai Sotto, Carl Tamayo, Kevin Quiambao at si Dwight Ramos, no? Siyempre, andyan din yung veterans na sila Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, CJ Perez, Jamie Malonzo at Justin Brownlee. Pero ngayon din, andito rin si June Mar Fajardo, no? Pero unfortunately, hindi siya maglalaro this upcoming window dahil nga meron siyang iniindang injury na natamo niya noong Game 4 ng PBA Finals, no? Ngayon, be present ngayon si Japeth Aguilar, pero kasama si Japeth para doon sa lalaro this window. Pero kasi nga, kanina, in-announce kanina na nagkakaroon lang nung, nasa ospital ngayon si Japeth dahil kakapanganak lang nung kanyang asawa. No, pero so, itong window na to ay gagamitin ng Gilas para sa paghanda for the Latvia leg ng Olympic qualifying tournament sa July. And kahapon niya tinapos nga nung Gilas yung kanilang training camp sa Inspire Academy sa Laguna. Tapos huling-huli na lang, eh, ito ay 4 years na 4 na taon na program ng SBP at ng Gilas program. So ngayon naman eh yung on Tuesday, on Thursday ay haharapin naman ng Gilas itong Hong Kong, and on Sunday naman ay haharapin nila yung Chinese Taipei dito sa PhilSports Arena sa Pasig.
Sorry, ay, sige.
Meron kang, sige, go ahead, go ahead.
Sorry, baka na-miss out ko lang, no? Di ba si June Mar Fajardo ay injured? Meron bang papalit sa kanya? Or sinong papalit sa kanya, Ivan? Kung nabalitaan mo lang.
Yes, kanina, so far hanggang ngayon wala pa rin ina-announce kung sino yung papalit, pero as the latest reports ng mga nakuha natin na data, eh, ang sabi, eh, 11 players yung tatakbo papuntang Hong Kong tomorrow morning.
Okay. Meron ka na bang nakausap na player or ano, coaching staff? Baka meron silang mga mensahe, Evan?
So kanina, yung sinasabi lang nila ay suportahan daw natin ang Gilas Pilipinas this Sunday dito sa PhilSports Arena dahil nga, yun nga, last World Cup, eh, dinagundong daw talaga ng Pilipino yung pagsuporta sa Gilas Pilipinas. And ngayon nga, inaasahan nila this Sunday, eh, ganun pa rin yung suporta na makuha nila dito at panoorin daw at mapuno daw nila at mapuno daw ng Pilipino itong PhilSports Arena dito sa Pasig.
Okay. Maraming maraming salamat, Evan Tarinque, nag-uulat po ng live mula sa PhilSports Arena.